Ano, puno ng paminta. Ayan, sa mga hindi pa nakakakilala ng puno ng paminta, yan po ang tinatawag na paminta. Medyo namumunga na po siya paunti-unti. Ito po yung bulaklak. Ito po yung dahon niya. Meron na po siyang mga bunga. Ayan po. Ito. Yan po ang paminta. Medyo marami na siyang bunga. Yan. Ito po yung bulaklak ng paminta. So yung paminta na po ito ay mayroon na po siyang uh, gulang na humigit dalawang taon na po siya. Ngunit namumunga na po siya ng paunti-unti. Kapag mas matagal, mas lalaki po ang kanyang puno. So magkakaroon po siya ng mas maraming bunga. Hey guys. Yan. Napakadami na niyang bulaklak. So ito yung nagiging paminta. Yan po. Napakaganda. So ito po yung ating papadamihin, ang paminta. Meron po tayong bagong uh, pinapatubo. Galing po sa kanyang mga uh, runner. Dahil yun po ang ating uh, kailangang paugatin para po mapadami natin ang paminta. So ito po yung ginawa ko kanina, yung uh, runner. Yan po yung tinatawag na serpentine na pagpapaugat po ng paminta. So sa isang uh, sanga po ng uh, paminta, mapapadami natin po siya kaagad. Sa ganito pong technique sa pagserpentine. Yan, yan po, yan. Makaraan lang po ng uh, isang buwan at kalahati, pwede na po siyang uh, putulin dito sa pagitan. Dito po, para siya po ay magkaroon na ng panibagong sibol. Ito po yung aking mga unang ginawa nung nakaraang buwan pa po yan. Mayroon na pong uh, nagkaroon ng uh, sibol. Yan po. Ready na po siya i-transplant. Uh, after one month pa siguro ulit. I mean, pag medyo lumaki na siya. Yan.
So ilang puno lang po ito yung paminta dito sa likod ng bahay. Uh, kaya kailangan pong paramihin. Ganyan po yung teknik na pagserpentin sa pagpapaugat po ng uh, kanyang pong runner. Sa loob lang po ng tatlong taon, namumunga na po ito yung paminta. Kaya mabilis lang po ito mapagkakitaan. Yan po. Napakaganda po ng paminta itanim. Sa likod lang po ng bahay, pwede natin po siyang itanim. Hindi naman po siya kailangan ng malaking space. Pwede natin po siya ipagapang. Kung meron po tayong uh, madre cacao, kakawati. So ganito po. Kapag nabuhay po siya yung kakawati, tumaas, mas maganda po yung gapang ng ating pong uh, paminta. Yan. Oh, napakaganda po ng tanim na paminta. So yung paminta po ay mayroong presyo sa merkado. Napakamahal po nito. Per kilo po yung bilihan nito. Hindi ko lang po alam ngayon yung eksaktong price nito, pero alam ko hindi po ito nagbababa sa four hundred fifty per kilo. So kailangan po natin magtanim ng medyo marami para makakuha tayo ng uh, maraming harvest. Yan po. So thank you po sa inyong panonood. Sana po ay mayroon po kayong kunting na nakuhang kaalaman sa pagtatanim po ng paminta. Abangan nyo po aking pong susunod na mga vlog tungkol po sa pagtatanim po ng iba't ibang klaseng halaman.